Sino nga ba si Jey Rence Quilario o Senyor Agila, ang twenty-three anyos na leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated? Nandito tayo sa Socorro National High School kung saan naging estudyante si Senyor Agila. Ayon sa kanyang mga guro, normal naman daw siyang bata at minsan nakakapasok pa nga siya sa top ten dahil matataas ang kanyang grado. Ang hilig daw niya ay sumali sa Boy Scouts at mahilig din daw siyang sumayaw at mag-perform sa mga school event.
Bilang estudyante, siya naman ay mabait na bata at uh, siya ay matalino. Uh, sa, uh, sa loob ng klase siya ay participative at kung ano ang uh, iutos sa kanya ay sumusunod naman siya.
Dating miyembro ng Iglesia Filipina Independiente si Jey Rence at ang kanyang mga magulang. Palagi raw sila nagsisimba dito at aktibo sa komunidad. Pero mula nung tinawag na daw siyang Senyor Agila, hindi na raw sila nagpupunta rito.
Pero ang alam ko lang, paano siya magiging reincarnation ng Diyos? Eh, kasama ko siya nung bata pa. Eh, lagi nga kaming pumupunta kahit saan, nangunguha ng bayabas, nangunguha ng kahit ano, yung mga pwedeng kainin namin dito. At nagpo, minsan nagpo-food trip din kami sa kanila.
Ito ang bahay ng pamilya ni Senyor Agila. Dito siya lumaki hanggang nagdesisyon ang kanyang pamilya na lumipat sa bundok noong two thousand nineteen. Mula noon ay hindi na sila nanirahan dito.
Wow, kabatch ko lang siya, tapos bigla na lang siyang naging Diyos or hari sa bayanihan. Sunod-sunuran na lang yung mga tao halos.
Sakit po isipin na parang hinusgahan na po ako ng lahat. Kasi yung pagka-presidente ko ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay hindi ko po kagustuhan. Kaya nga pakinggan niyo po ako kasi hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako. Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Kayo, anong masasabi niyo tungkol sa grupong sentro ngayon ng investigasyon ng Senado?